Ito po, mga ano na, one thirty na ng gabi. Uh, may nireport na sa kuryente po dito. Ah, at uh, tumawag po kami ng Meralco. Kasama ko po si Frederick Del Barrio, ang ating konsehal po ng ating ng ating barangay. At uh, nga po, naulan-ulan pa nga po at talagang kailangan po nating aksyonan ang ganito pong problema ng ating barangay. Yan lagi pong ano. At ayun lang po, maraming po salamat. Yan po, uh, alauna ng uh, gabi ng madaling araw. May nireport na kuryente. Dito at bumaba yung kuryente, kaya pinunta ng aking kumpare. At para may taas yung kuryente na bumaba rito sa may phase two. Naulan pa laman, naulan.
Nahulog yata.
Yan po, ah, uh, iniayos yung mga kuryente. Delikado nga yan pag naulan, nadiklap ay. Hmm. Nawala yung nadiklap, no? Naulan pa laman. Yan po, ito ang ginagawa yung kuryente. At bumaba po yung kuryente at delikado po sa bahay.
Ah, buhatin mo na pare.
At naka-ampon na po dito sa gate ng may-ari ng bahay. Kanina po ang baba po niyan. Ngayon, tinaas na ng Meralco.
Ah, social.
Yan, tinatastasan na po nila. Para hindi makakuryente. Kaya po nga po, ako'y kasama ko si Konsehal Frederick Del Barrio at ang aking kumpare taga Meralco. At ina-actionan po nila yung problema nito ng ating barangay. Kahit po uh, alaw na major po ng gabi, tagang inaksyonan po namin. Para wala lang po makakuryente.
Matawagan ka.
Kahit po naulan, tagang ano po kami.
Pata ano yung number mo? Hindi matawagan? Hindi matawagan.